Tingnan nyo guys. Oh. Ayan. Napakalinaw. At ang ganda ng agos ng tubig. Tingnan nyo. Nakaka-relax siya. Ang ganda. Hi guys, kumusta kayo? Welcome ulit sa ayewander. Sa ngayon ay nasa likod tayo ng dulo ng Tala River Park. For today's video ay i-explore natin ulit ang Tala River Park at ipapakita namin sa inyo kung ano yung mga nagbago sa river park na ito mula nung una tayo bumisita. Halika guys, samahan nyo kami. Let's go! At para sa video na ito mga ka-wonder ay i-explore natin ulit ang Tala River Park at dito tayo magmumula sa dulong bahagi ng Tala River Park as opposed dun sa mga nauna nating video na nag-umpisa tayo kung saan tayo bumaba. So ngayon ay tinugkad natin ang dulo nito at ito ay itong tulay na ito at sapagkat sa kabilang part ng tulay na yan ay paligo ang aso na. Parte pa rin ng ilog pero iba na yung pangalan. Okay? So ito guys, dito nanggagaling ang Tala River Park at makikita nyo naman sa paligid niya, ang daming mga punong kahoy, ang ganda. Sayang guys, wala pa tayong drone. Sa susunod na punta natin dito ay magpapalipad na tayo ng drone at makikita na natin kung ano yung itsura niya mula sa taas. Sa ngayon ay <laughs> eto na muna. Pag dumami na yung subscriber natin ay syempre kailangan na natin mag-upgrade. At kung bago ka lang sa channel na ito ay please like, share, and subscribe to our channel at i-hit nyo na rin yung mga notification bell natin para updated kayo sa mga bago nating videos. So tara guys, samahan nyo na akong mag-explore dito. So as you can see, meron ditong gatekeeper. Ito yung nagbabara ng mga dumi na nanggagaling dito sa kabilang bahagi ng ilog na to. So kung makikita ninyo, ayan siya. Nakatumba na nga lang yung isa, pero ayun, bakal siya na pwede mo siyang ibaba at itaas, depende kapag ka mataas ang ilog, para mapigilan yung pag-agos ng mga basura na nanggagaling dito sa kabilang side ng ilog na to papunta sa Tala River Park. Tama nga naman, para isa na lang yung panggagalingan ng basura at dito na lang kukunin. Pagkatapos ng layer na to, meron pa ulit isang checkpoint doon sa unahan na ganon din ang purpose niya. Pero ito, net na lang. So dito bakal, doon sa kabila net. Para yung mga maliliit na mga basura na nakakalusot dito ay makakapture ulit doon. Para hindi na pupunta doon sa mismong paliguan. Okay guys, tara explore pa natin ulit. Napakainit guys. Kasi tanghaling tapat tayo para maganda yung lighting. Para makita nyo talaga. Tingnan nyo naman ang linaw ng tubig. May mga part dito sa ilog na to na mababaw at syempre yung ibang part nito malalim. At napansin nga namin kanina dun sa unahan ay meron ng mga salbabida for rent. At syempre, kung gusto mong magkayak, pwede ka rin magkayak. Ipapakita namin sa inyo. Tingnan nyo guys. Oh. Ayan. Napakalinaw. At ang ganda ng agos ng tubig. Tingnan nyo. Nakaka-relax siya. Ang ganda. So kung pupunta kayo dito, syempre itong part na to ay hindi na masyadong madaming tao at wala na ring lifeguard. So swim at your own risk pa din. Dapat medyo may mga nakakakita din sa inyo pag nagsiswim kayo dito para safe kayong lahat. Okay? Maligo, mag-enjoy, pero keep safe pa rin mga ka-wonder. Okay? Tingnan natin, oh. Ang ganda. Ayan. At dito, malilim. Marami kaming mga nakikitang ibon dito, yung kilyawan, kingfisher, at ayan, maraming mga punong kahoy. Sana maingatan ito ng mga taga-Bailen para mas umusbong pa ang turismo sa lugar na ito. At syempre, napansin din namin kanina, malinis na siya. Dati kasi maraming basura dito. So iyon yung mga tao na nandun sa unahan, pagpasok mo dito sa area na to, naniningil na sila ng entrance fee na 30 pesos. So doon na pupunta yung pinangbabayad natin na entrance fee. As you can see, dati sa dati nating video, <laughs> ililink ko sa baba yung dating video natin. Sabi natin doon, libre ang entrance fee pero bawal magkalat. Ngayon, syempre, may bayad na yung entrance fee at of course, bawal pa rin magkalat. Pagmalasakitan naman natin ang riverpark na ito sapagkat isa ito sa mga napakalapit lang sa Metro Manila, guys. 2.5 oras lang kami nagbiyahe mula sa Valenzuela papunta dito at sulit naman talaga yung biyahe namin. At syempre, tingnan mo, ang ganda. Ito yung part na makipot pero malalim. Kaya kung maliligo ka dito, syempre mag-ingat. Yan.
Yan guys, usog pa tayo. I-walking tour ko kayo dito sa Tala River Park. At mamaya, magtatanong-tanong tayo sa mga tao kung ano ba yung experience nila pag nandito sila. So iwas na tayo. Nakakapagod. <laughs> Ayan. Uy, muntik na ako madulas. Ayan guys. So dito, meron ding area na pwede kang maglambitin. Ito yung area na pwede kayong tumalon at <laughs> maglambitin sa punong kahoy. Pag explore nyo itong lugar na to, ingat kasi may mga lugar na madulas. Ayan. Ingat lang. Ingat lang mga ka-wonder para iwas aksidente. Ayan guys. Ayan na. Ayan, nakita nyo, ayun oh. May mga tao na doon na nag-explore na katulad natin. Ayan. Eto guys. So mula dito, pwede ka rin tumalon dito. Kasi ito yung mataas. At ayun. Kung dito ka tatalon, tingnan mo. Ang taas niyan. Taas. Ito yung bato. Dito, pwede. Ayan. Pwede kang tumalon dyan. At ayun yung punong kahoy na pwede kang maglambitin.
Dito ko mo, takot.
Ito ba?
Wala rin.
Dati.
Oo.
Hindi ko na nasisid yun dati.
Malalim pa rin naman eh. Bumabaw na. Dati pwede kang maglambitin dito eh.
Oo, tinanggal nila.
May na-disgrasya na ba?
Kami di disgrasya. Paano siya?
Ah, na paano? Ha?
May malas.
May? May?
May ito na sa gitna. Ah.
Ah, kaya may ano na. Kaya may bakod na. So hindi ka na pwedeng tumawid doon ngayon.
Yung dati minakbo. Oo, dito ba? Eh, nandun dati dito. Eh. Pwede ka doon eh. Pag nag-BK, naabot ko rin. Makakasampa ka.
Taga saan po kayo? Taga saan po kayo, kuya?
Taga na ikaw kasi. Ano? Malalim, malalim.
Dinadayo siya kahit mga taga Naic. Pag hindi ka taga rito, 30 pesos ang entrance, no?
Ah, malalim yan. Tapos siningit ko pag ano, pag taga dito lang.
Libre. Pag hindi taga dito, 30 pesos.
Ah, bagay, naik eh. Yung taga rito. Ayun nga sa ano eh. Ito lang sa... <laughs>
Ito yung isang checkpoint. Ito yung pangalawang nagsasahod ng basura galing din sa labas, sa kabila. So ayan, meron na siyang net ng yung nandyan. Dun sa kabila, bakal, malaki. Obviously, malalaking basura yung kinakapture niya. So dito, andito, meron ditong net. So ito naman yung nagka-capture ng mga maliliit na basura, gaya ng mga dahon na yan. Yan. Ito yung kanilang second level of defense. So kita nyo naman, meron pa rin mga basura na nakakalusot. Ito yung nanggaling dun sa taas. Pero pagdating dito sa dulo, malinis na. Kasi na-capture na siya dito. Which is good. Pero maganda siguro every morning or every afternoon, nililinis yan para walang dumi masyado. Pero pagdating dito, ang ganda na. Malinis na kasi nalinis na siya dito, guys. Ayan, guys. Ayan. So, sayang hindi tayo makapagpalipad ngayon kasi <laughs> in-order pa lang natin yung drone natin. Okay. Sa susunod, guys, magpapalipad tayo dito. Ayan. Ito yung Tala River Park. Ayan, guys. May mga taong tumatalon din doon. Checkin natin. Yan.
Hello po. Sila ate nagpipiknik sila dito. Hello po. <laughs> Say hi po.
Hello.
<laughs> Ayan. Nagba-vlog-vlogan po tayo. Nagpa-barbecue sila. Pwede kayong mag-barbecue dito. May bayad po ba pag magba-barbecue? Yung entrance fee lang babayaran nyo.
May cottage ka
Magkano po yung bayad sa cottage?
300 ata.
Ayan. Yung mga makeshift cottage dun sa una. Thank you po, kuya. <laughs> Yung mga, eto may mga table din. Yung mga makeshift cottage dun sa unahan, 300 pesos. Pero pag magba-barbecue kayo, pwede dito. Para siyang kuweba. Ayan, guys.
Punta rin pala kayo dito.
Nagba-vlog-vlogan ako. <laughs> Nagbayad kayo ng entrance?
Hindi po.
Sinabi nyo taga dito kayo. Ako siningil ako eh.
Tingin kayo?
Oo. Hello. <laughs> Say hi to my vlog.
Talani. Hello.
<laughs> Ayan. Ayan yung mga pinsan ng asawa ko.
Nag-vlog pala.
Tingnan mo magaganda sila oh. Kasi maganda yung lahi ng pinsan ko eh. Tingin ka dito, Chandler. Say hi. <laughs> Ayan.
Pag hindi taga dito, may bayad.
Magkano?
30 each.
Tapos, nagkakayak kayo?
Hindi pa. Meron kang kayak pati cottage eh.
120 yung kayak eh. Gusto sana magkayak kaso wala akong dalang pera. <laughs> Kasi mababasa. Kala ko wala pang kayak eh.
Ay, sige, selfie daw.
Ayan si Kuya, magtatalon siya sa malalim. Ayan. Ayan guys. Thank you, Kuya.
Ano dito?
Ay, paunahan oh!
Magkano po yung salbabida, Kuya?
Salbabida po, sandaan po, maghapon. Meron pong kayak, 120 per hour.
Ah, 120 per hour.
Oo. Yung po salbabida, oh, sandaan.
Tama? Saan po? Hanggang doon yung kayak pwede?
Oo.
Pwede na pang magkayak dito.
Ay, sa inyo.
Ayan.
Kung kalakihan ko.
At ngayon ay explore naman natin kung ano pa yung mga nabago dito sa Tala River Park. Tara! At kung mapapansin nyo guys, meron na ditong parking. So kung meron kayong dalang 4 wheels, ang bayad ay 125 sa motor at 35 sa mga 3 wheels. Meron na ring bayad na entrance fee na halagang 30 pesos pag hindi ka taga dito.
Ano?
Ito po.
Salamat po. Kain muna kayo.
Sige po, salamat po.
Yun po yung ano.
<laughs> May resibo po ba? Kailan pa po nagkaroon ng bayad dito?
Simula ko.
Parang December yata. Ay, hindi, January na rin yata.
This year lang po.
Nag-reopening ho kami ng after fiesta po pala ma'am, sir. Kasi before fiesta ho, nag-temporary close tayo for clean up.
Sige po, thank you po.
Salamat din po.
<laughs> Ito guys, yung mga salbabida nila. Kung gusto ninyo mag-rent. Meron na rin mga stores. Pag gusto nyo bumili, pag nauhaw kayo or nagutom kayo. <laughs> Thank you po.
Nagtetang ito, napakasarap po nito.
<laughs> Binibidyohan ko lang po. Meron na ring maayos na mga toilets, kaya pag kinailangan ninyo, walang problema. At yan na nga, dito ko natatapusin ang ating vlog for today mga ka-wonder. Kung nagustuhan ninyo ang video na to, sana ay i-like ninyo at i-subscribe ang aming channel at syempre huwag kakalimutang i-bembang ang kalimbang para updated kayo sa mga latest videos. Hanggang sa muli, paalam!